Mapalang uh, gabi sa inyo lahat. Uh, dito naman po si Hiwaga ng Pangasinan. Uh, dito po ako nagdu-duty panggabi. Uh, pasok ko po ay six to uh, eight to uh, six ng umaga. Pasyal tayo. Pinagagwardiyan ko ito po. Ayan po mga pinagagwardiyan ko. Ayan. Hanggang sa dulo, banda doon sa dulo doon. Oh, ah. Ayan po. Po. Dito tayo sa gate. Sana po mag-subscribe kayo at pakipindot na rin po ang uh, bell icon para palagi kayo updated sa aking susunod na video. Abang-abangan nyo po, marami po akong i-share po sa inyo ng mga orasyon na ito po yung mga subok-subok na po. At ito ay galing sa kanan po. Po. Sana po lahat po ng bin, uh, in-upload ko po ay paki uh, tingnan nyo po. Marami po kayo makukuha doon ng mga pang araw-araw na magagamit po nyo, pang proteksyon, uh, sa lahat ng mga bagay-bagay. Yan po. Masasarado ko na po yung gate. Po. Andito sa harap po. Oh. Ayan. Harap. Kasama ko po yung aso ko nandito po sa loob. Whitey. Whitey, halika dito, Whitey. Halika. Halika. Ito po yung aso ko, si Whitey, oh. Kita nyo, oh, si Whitey. Halika, Whitey. Whitey. Oh. Oh. Ayan po yung aso ko, si Whitey. Po ako nagagwardiya. Ayan po. Maghintay-hintay niyo lang po yung mga susunod kong upload. Uh, subscribe po kayo. Shout out po sa inyo lahat. Uh, oh.
Ito. Kahit maliit lang po sahod, tiyaga-tiyaga lang po, basta may uh, mabili po ng mga bigas at ulam, uh, tinapay sa umaga. Tiyaga-tiyaga lang po. Sana po huwag makalimot mag-subscribe. Yung mga video ko po doon, mga in-upload ko po, uh, marami po yun, pangkalahatan po yun. Uh, uh, subscribe po kayo. Bye-bye po, bye-bye po. Shout out po sa inyong lahat. Bye po.